Ayan, nandito kami sa kay Brian pas na barber aylo, shop. Aylo. Ay, day off niya. Barber battle, oh. Mas pay champion yan, no? oh. The champ. Saan ti po ulo ano? Oh, ito pa, ayun, oh. Ayun, oh. Obisi mo dito, ah. Ay, -dito, <laughs> Mas pogi Dipas. Ini patungan. Ni Brian de sini. Ada di Sige nag good ni nito ikaw? Brian ano ka <laughs> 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 ka ang pamay mo eh Huwag kaya nating ko Ayun oh Papagawa din Ano ko ng pintura? Parang kamukha ko yun oh Brian Para kamukha ko yun <laughs> ato iba na yun oh Si nakahuli niya, si nakahuli. Kabuy na mano din. Kabuy na sarap. Laki oh. Ayun, laki oh. Itutok mo pre, ilapit mo sa camera. Ayun, lapit na lapit mo. Ha, lapit adi. mo, para malaki. Five fingers pre. Eh! Ay. <laughs> Ay, lumayo. Naging one finger. Naging one finger. Ayun. Ang Ay, yung dalawang idol. Ayan oh. Ayun. na. Ayun, laki. Ay, lapit natin para malaki. Malaki laki oh. Nakahuli na si Bukro ni Sa. Yun. Ayun, nakahuli sya tol. Dahin na. No. Pre, pulahan pre. Oh. Yan, yan. Kita mo naman oh. oh. Wow. <laughs> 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 laki. Pula <Laki>. ha. <laughs> <Laki. laughs> oh, five fingers. Five fingers oh. Oh. <laughs> <laughs> oh, oh, na, oh, ayo dong nak balik. Ya, pelajar mau Yun, Yun, balik. Uh, laki uh, oh. Oh, Haulis ah, ulit si Boss Ron. din oh. Tilap yang bato. Tilap bato to. Ayun oh. Uh. Ganun. Um, natin. Yung um, Ganun. Malaki. Laki. Malaki niya no? Oh. Uy. Malaki oh. Okay nga. Dali, Dali din. Yun. Ayun. <laughs> oh, ayun oh. Five fingers yung isang malaki oh. Hmm. Pa-akyat na hey, natin. Eh. Pa-akyat natin. Diyan. Diyan yeah. yeah, namin hinuli.